For today's video at pupunta tayong Bakala at mamimili tayo. At samahan niyo ako. Let's go! At nandito na tayo. At umulan pala dito guys. Akala ko hindi umuulan dito. Simula pagdating ko at ngayon, grabe, ang lakas ng ulan. Halos dalawang araw na guys. At bumabaha dito guys. Yan oh guys, ang tubig oh. Doon, bahang baha doon oh. Wala silang drainage para mapaano yung ano, yung tubig, mawala sana oh. Yun oh guys oh. At pupunta tayong Bakala guys at mamimili tayo. Ay, tumuulan-ulan pa. At yan pala yung accommodation namin oh. Naglalakad-lakad na tayo guys, papunta na tayo doon. At dito pala guys oh, may binu binubuong building dyan. Panibago. Grabe. Ang dilim ng langit oh. At ito yung tubig guys oh. Halos hindi ka makatawid masyado kung hindi sasakyan ang gamit mo. Guys oh. Eh, basa na tayo guys. Ano? Kaya pag umuulan guys, tuwang-tuwa yung mga kapatid natin ng mga Arabo. Kasi minsan lang umulan dito. Malapit na tayo. At nandito na tayo guys. Ito gambol oh. Diyan kami nagagambol. Mamimili tayong ano, dishwashing. Otso lang. Ito Lux, otso din. Epic. Kaya maganda dito guys. Comment nyo kung ano maganda guys na dishwashing gamitin.
Ang dami rin dito guys, oh, mga gamit sa bahay, oh. Ito. Mga lagayan ng asukal, kape. Ito, oh, may mga plato din sila. Ito, oh, may salaan, mangkok, kutsilyo. Kompleto din sila dito guys. Ito. Ito, ang kasirola, oh. Yan, oh, mga stainless. Quality yan. Tabo, lagayan ng sabon. Ito, dami rin prutas sila guys, oh. Kompleto din. Ito, guava guys. Makakabili nga nito. Healthy to. Katawan. Kaso, ang lambot na. Nahinog sa kakapisil. At may mga manok din sila dito guys. So, twenty-one, fifteen, sixteen. Ito, isang buo. At may marinated na silang manok. Ano? Salang mo na lang sa air fryer. At meron din dito may inom. Ang dami, oh. Ang ganyan doon guys. So, ikot ko kayo guys. Guys, so. Ito, mga soft drinks, energy drink, at meron mga chocolate na pambata. Ito guys, mga chicheria guys. At may mga dilata dito. At ito yung mga pampinoy. Argentina, magkakaibang ano yan, product na company. Ito, five five, Lady's Choice. Ito, puro Argentina. May mga pansit canton din sila guys. Oh. Mga pang Pinoy, may kamahalan lang pero solid naman yung lasa. Ito, may mga tubig, diapers. Ito, Bison, yun yung energy drink. Yun yung istaka nila dito guys. At hindi nawawalan dito mga bigas. So, yan yung kadalasan natin na kinakain, bigas, kanin. At ito, ang dami dito guys, gamit sa ano, walis. Ito guys, so may ano din pala dito, oh. Pang-ihawan, oh. Sulit na to guys, pang-ihawan. Ang dami din Mga ano, styro. Hello, brother. Pauwi na tayo guys. Bing ulan guys, oh. Tatawid na naman tayo dito. Ba, guys. Ah. Ba. Guys, oh, ba, oh. Tropa, kami, oh. At malapit lang pala to guys sa uh, accommodation natin. Yung tindahan na binibila namin. Lapit na guys. At ito yung nabili natin. Dishwashing saka green tea. Kailangan natin to guys. Para healthy. Ito. At malapit pala tayo dito guys sa sinasambahan ng mga kapatid natin Muslim. Yan, medyo disiplinado sila kasi sa tuwing sala nandyan sila karamihan. Okay guys, so dito na tayo guys. Lapit na tayo. Grabe. At two days ata to guys, ulan na to. Base sa weather. At bubuksan na nga natin to. Medyo madilim guys. At nandito na tayo sa accommodation natin.
Elevator tayo. Aywa. Number two. At dyan ang nagtatapos yung video natin guys. See you next video. Salamat. God bless.